Ang sarap sa pakiramdam bilang isang magulang, yung makita mong unti-unting nagtatagumpay ang iyong anak sa buhay. Yung pilit mong nasuportahan kahit anong hirap ng buhay. Yung pagod at sakripisyo mo sa ilalim ng init ng araw. Maiisip mo na lang yung mga katagang, "Anak, huwag kang bibitaw. Matutupad lahat ng pangarap mo balang araw." 'Di ba? Bilang magulang at bilang isang nanay, mapapawaw ka na lang kasi kahit ganun ang buhay, kahit na puro utang sa kapitbahay, nairaos mo talaga na bigyan siya ng magandang buhay. Kaya para sa mga anak na nawawala ng tiwala, nawawala ng pag-asa dahil sa sobrang hirap na dinadanas, mas lalo nyo pang ayusin, mas lalo nyo pang sipagan para abutin ang magandang bukas. Gawin ninyong inspirasyon ang inyong kahirapan para ang kasaganaan ay inyong maranasan. Pwedeng magpahinga kung pagod ka na, pero wag na wag kang susuko dahil sigurado matatalo ka. Balang araw kapag nakapagtapos ka na, kapag natupad na ang pangarap mo kasama ang iyong pamilya, maiiyak ka na lang talaga. Hindi dahil sa pagod na pinagdaanan, hindi dahil sa hirap na nilabanan, kundi dahil nakaya mo, kundi dahil nagawa mo, kundi dahil naabot mo lahat ng pangarap na inaasam mo kasama ang mga magulang mo, iiyak ka na sa tuwa, panigurado ako. Kaya payo ko sa'yo, huwag susuko. Laban lang ng laban habang may pamilyang handa kang ipaglaban at suportahan. Mabuhay ang kabataan na patuloy na nangangarap para sa pamilya, para sa maganda nilang kinabukasan.